Adto mi og unsa to nga mall gani?
Adto na sa, sa Tung Chung.
Asa tato?
Tung Chung.
<laughs> Adto mig Chongson.
Tung Chung la.
Tong Ah, nindot kay lang bus. Ah, kami rin sakay nami sa taas. Nindot kaayo. Ay, naa mi sa Hong Kong. <laughs> Naglamorda mi kadiyot, alanganin siya nga ning kuano. Aray, diretso na lang dong. Alanganin ka dong. Ayan, ang mga buildings nga atong makita galing sa Regala. Ano yun? Regala Sky City Hotel. Tapos, punta kami ng mall para makaranas ng gala sa Hong Kong. Ay! Naa mi diri sa kanang <laughs> balcony. <laughs> Naa mi sa kinatasan nga bus. Yung double deck na bus. Ay para makita namo ang mga views. So, nindot jud kaayo guys. Naabot mi sa Hong Kong. Sky City. Naabot mi sa Hong Kong guys. Di pa alam ng aming mga mahal sa buhay. <laughs> Ugma pa mi maabot og Cebu pohon. Molaag sa mig kadiyot. Mao ni ang atong makita from airport, from International Hong Kong Airport. Tapos dito may nagstay og Regala Sky City Hotel. Tapos laag-laag muna kami. Nagbabas-bas lang para marami kaming makikita. At saka makasave kami. Kay medyo kamahalan naman talaga ang taxi. Ayun, ang daming tao. Kasi ito daw ang para punta doon sa mall. So, tanong-tanong lang. Ayan o. Yan ang aming pupuntahan na bus station. Ano yan? Tung Chung Station. Ayun. <laughs> Kasi nagtanong kami doon sa concert sa hotel. Tapos dyan daw kami pupunta sa Tung Chung Station. Ayun.